Hi guys! Welcome to my channel. This is Maricel Pequiro Vlog T V. For, the, for today's vlog nga pala guys, um, kasama ako sa aking amo. So, alam mo na lagi akong kasama ng aking amo. So, dun sa party na pinupuntahan namin, nag-video-video tayo guys para may mai-upload tayo. So, please watch pagkatapos ng intro. Salamat guys sa panonood.
Hi guys! Dito, wait lang. Dito na naman kami sa handaan. Sa kapatid ng aking nanay. So, ayan ang set up nila. Wala pa yung pagkain guys. Set up pa lang. Ayan pa lang yung dumating na pagkain. Hmm. Ayan pa lang guys. So, ayan. Ganon ka-elegant yung ano nila. Ano lang to pinapartihan pag nagpa-party. Maganda to sa labas guys, kaso lang hindi natin pwedeng videohan. Bawal. Ayan guys. Oh. Ganda yan dyan. Sa loob. Doon sa loob. Loob, loob, loob. Doon, doon. Ang ganda. Kaso hindi natin pwede silang videohan. Bawal. Hmm. Punta tayo dito sa labas guys. Ayan yung bahay nila guys. Ganda. Hindi sila bahay. Ano lang to. Ah, bahay partihan. So pag nagpa-party, dito sila napunta. Pag mga malaking party dito. Mm. Ayan. Ayan ang taga caretaker nila. Caretaker dito. Dati yung caretaker dito, Pilipino. Pero wala na. Mm. Ayan. Yan, puro mga ditch yan dyan. Ditch. Yan, ditch. Mm. Ayan. Dun sa dulo na yan, ayan yung kema na yan. Dati dyan sila nagpa-party. Meron din doon, ano, isang ganito rin. Parang isang ganitong partihan din. Pag gusto nila doon magkape-kape, magawa-gawa doon. Do, ito yung receiving area nila. Tapos ito yung ito yung paggagawa ng kape. Diyan, diyan yung bahay na yan.
Hindi natin sila pwede videohan doon sa dulo dito, yung may hagdan na yan. Yung hagdan na yan pataas, dyan yung mga amo nakatambay. Kaya hindi natin pwedeng videohan guys. Bawal. Ayan. Ganun lang. Maganda to guys, lalo pagka-araw. Maganda dito pag araw. Kung araw pwede ako maggala-gala doon sa taas, yung pataas na yan, pataas doon. Hanggang doon sa taas na yan. Pinakatuktok, mataas pa doon, mataas pa talaga. Di lang siya kita kasi walang ilaw. Hmm, ayan. Ganda yan siya dyan pagka maganda yan siya pag ano, ayan. Ayan. Doon. Nagbabike pa kami dyan. Nagbabike pa kami papunta doon. Ikot doon. Doon, doon, doon. Ikutin mo yung ganun. Ang dami yan siya dyan. Malawak ito guys. Malawak ito hanggang doon pa sa taas, pataas doon. Ganda nito. Naikot ko na ito eh. Ikot namin to ni ano, ni Jane. Kaso wala yung nanay nila. Hindi imbitado. Ang imbitado lang yung malalapit na kaibigan. Ayan. May parating pa. Ayan, ayan, ayan. Hmm. Ganito kayaman yung kapatid ng amo ko. Ito yung sa magkakapatid, ito ang pinakamayaman. Kasi ito ay, ang asawa nito ay pamangkin. Pamangkin ng hari. Kaya ganon siya ka ano, kayaman. Tingnan mo lang ito yung ito. Oh, ito. Ito pa lang. Paikot yan, paikot hanggang sa ganun. Paikot yan siya doon. Hmm. Aywa. <laughs> Kamaingay dyan, Haron. Yan siya. Oh, ang ganda yan siya doon sa dulo. Hmm, sa dulo.
Um, from Riyadh, forty-five minutes punta rito. Hmm, ganun siya kalayo. Then, the next Friday, uh, next Friday, doon naman kami sa, ano, from here, thirty minutes naman yon. Ganun siya ka, ano, ganun kalayo yung tatakbuhin. So, all in all, ay isang oras. From isang oras, uh, one hour and ten minutes, mga ganun, sa bahay namin. Sa Riyadh hanggang sa Sudus. Sa Friday po yun. Pero di ko alam kung imbitado yung nanay ko kasi may event daw doon. Kapatid din yun ng nanay. Gani, malawak din yung doon. Mas malawak yung doon. Mas malawak. Kapatid din yun niya. Doon sila dati. Doon sila ipinanganak sa Sudus. Dito, dito sila napunta pag may party. Ito, ito yung pinupuntahan nila. Pero doon sa bahay din ito, grabe ang, ang ganda ng bahay nito, sobra. Pero hindi ka naman pwede mag-video doon kasi nga ano, dito pwede ako mag-video kasi dito ko sa labas. Wala si Ate Judith, so kami-kami lang, tatlo lang kami dito. Buti may Indonesiang isa tumutulong. Kakatulong. Ayun, may nagawa pa ng marasi. Yung itim na yan, yung itim na yan, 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 yan. Yan ay dyan nagawa ng marasi. Hindi pwedeng videohan sila guys. Bawal. Pagagalitan tayo. Tsaka hindi pwede pag nakita na i-send sa social media, mahirap. Baka makulong pa tayo. Dahil lang sa ganun. Hindi na siya maganda tingnan ngayon kasi ano eh. Um, walang madilim. Pero pag araw, ang ganda nito tingnan. Makikita mo yung mga trees, yung mga ditch. Yung mga, mga ditch nila, mga healthy, oh. Ang gaganda. Ang bababa pa. Matagal pang panahon yan, ibubunga.
Mababa pa siya eh. Kasi yan, nataas yan eh, parang niyog kataas. Mas mataas pa sa niyog. Mat mahaba din ang buhay ng mga dates na yan eh. Ayan, dates. Yan mga yan, dates yan, mga puno na yan. Ito hindi to dates. Anahaw yan. So, ganun sila dito ka ano. Minsan pag ano may doon sila, kakain sila doon. Meron silang decor din doon. Lalagyan doon, doon sa may kema na yun. Doon, doon, doon. Dati may swimming pool yan dati eh. Inalis ngayon. Eh. Inalis na. Para na siyang garden yung ano circle na yan. Doon sa dulo na yun. Meron din siya eh. Inalis. So, yun. So, ayan yung taga-caretaker. Yan siya yung caretaker dito. Dati Pilipino yan dito. So, yun lang guys. Bye-bye. Hanggang sa muli. Bye-bye. Bye, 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 bye. See you next vlog.